Ako'y kwarta.
SM Davao.
Ami. Karon mulakaw.
Bye, Davao. Uli na mi Jensen. Thank you for your memories. <laughs>
Ato na mi sa Ginsan ka nagdaag man ni. Uli na mi.
Ha? Wala. Single mother ko. Oo, napabuntisan makuha na pulis ang papaan. Nag-school man siya diri sa Matina. Kaso lang ipa-transfer na ko ba kay gitawagan ko sa kauban sa Watson nga papulihan ko sa kuan sa SM Watson ba as a promoter sa vitamins. Ko sige, grab na lang nako kay dati dira man ko. Sayangan magud ko sa weekly. Thank you. Mamiss ka na mo, Daddy Lo ug Mami La. Gipicture na ka ni Daddy Lo gay nanak no.
Opo.
Ay.
Traffic ka?
Hmm?
Traffic ka?
Opo, traffic.
Traffic, traffic. Number 7. 8, 1, 9.
Sa una nailad mabukuan na sa una kami nga anak good. Ano ko ha? Kaduol lang sa gihagwatan nimo kuya, pangayuan ko nimo 150. Uy, kung kabalo pa sa Marpil miya to gikan. Kung kabalo pa lang ko nga ingana. Dili jud pagka second time ano ko dili dili ako. Kaya na ko na daghan kay bag akong hagwat baka alam dira. Sa naman yung classic kung ano murag kuan naman na inyo easy money.